Panibagong episode na naman ng ating Travel and Draw Motocamping Adventure at ngayon ay susubukan nating mag-camping sa gilid ng nakakalulang bangin dito sa Kibungan. Kakayanin kaya nating akyatin ang matatarik, mahihirap at rough road na daanan? Masusurvive kaya natin ang mala-freezer na lamig ng klima ng kapaligiran? Yan at marami pang kaganapan ng ating aalamin at matutunghayan. Kaya wag na nating patagalin pa. Tara at sabay-sabay nating pasadahan. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking Travel and Draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
Ayan, good morning mga kalakwatsero. Uh, andito tayo ngayon sa uh, Kapangan. At papunta tayong Kibungan ngayon. Doon tayo magka-camping. Kasama natin si Kuya Eli. At si, anong pangalan mo bro? M J S Adventure. At si Kuya Biyahero at si Kuya Direk. Yun, nasa dulo. So lima kaming babakbak sa trail mamaya. Alright, let's go! Grabe oh. Ang ganda. Dito na mag-uumpisa mga kalakwatsero ang kalbaryo ng aming mga motor. So hindi pa kami nakakalayo sa start ng trail at may konting problema nangyari. Uy! Madulas. Grabe ba? Uy, yung gasolina. Gas, gas. Adventure malala. Oh, bumibilis ka. Nakakapagod pero worth it. Oh.
Grabe. Sobrang hirap oh. Ayan pa yung aakyat eh. Ah. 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 Oh my God. Grabing katarik ng daanan mga kalakwatsero. Ayan oh. Ito pa oh. Grabe. Nag-disconnect na yung intercom mga kalakwatsero. Pero may, may, may narinig pa ako. Hindi lahat nag-disconnect. Hello? Hello? Asan na po kayo? Tulong? Mas malawak doon banda kuya oh. Crossover! Si Brother Jonel. Kaya pa uwarat na.
Kaya pa. We are happy
Yeah! <laughs> Ah, nakakapagod pala tumakbo.
Woo! Uy. Kamusta po ang lahat? Woo!
Power.
<laughs> Grabe ba? Yung mga motor namin, nangangamoy goma. Nga pala mga kalakotsero, baka nagtataka kayo ba't nag-iba yung ano ng film natin. Pinahiram tayo ng GoPro ni Kuya Derek.
Solid.
Solid.
Direk Gino lang gumagawa nun.
<laughs>
Para mas maganda yung content ni uh, Albert dito sa ano,
Solid talaga.
sa anong tawag nito? Kibungan.
<laughs> So sabi ni Kuya Derek, wala na daw masyadong mahirap. Padaan ako. Ah! Huh. Ah! Ah. Teka lang. Teka lang, Alpa. Aray, aray, tutumba pa ulit. Hanip ka. Ah. Pangit ang andar eh. <laughs> Hindi. Woohoo! Manila nga. Huwag naman sana lahat. Ay, nabuksan.
Ito na yung magiging spot natin ngayong gabi mga kalakwatsero. Yan. Yung ating motor. Dito na tayo mag-set up ng tarp at tent. At doon tayo magluluto. Unahin na natin yung tarp na i-set up bago yung tent. Okay, mabilis ang setup lang to. Ayan. Okay na yung ating tarp. Sunod natin yung tent. So since tapos na tayong mag-set up, ay mag-umpisa na tayong magluto ng ating pagkain for tonight. Kape muna. May dala tayong cappuccino, courtesy of my girlfriend. Ayan, at makakapagkape na tayo. Pero parang nakakahiya magkape. <laughs> Yung mga kasama natin <laughs> nagsiset up pa.
Oh,
Ah, kaya direct. Chill-chill na rin.
sarap ng buhay ng ano, ng hindi bushcraft camper. <laughs> Siya lang sa amin ang hindi pinapahirapan ng sarili. At uh, sumakabilang bakod na rin ako. Dito na ako sa mga modern campers. Kaya na natin yung mga bushcraft campers yan. Mahirap-pahirapan nila yung sarili nila. Ah, sa mga nanonood dyan kay ano, uh, Eli Motor, kay Viajero, kay M J S, kay ako si Clyde, at uh, sa akin, uh, hindi po namin pinapahirapan ang sarili namin. Sa maniwala kahit sa hindi, ine-enjoy namin yun. Kasi sa mga bahay, hindi naman kami nagaganon eh.
Diba? So, kung lagi namin siyang ginagawa, eh, yun talaga. Talagang pinapahirapan namin sarili namin. Pero mga once a week lang naman yun, o once every two weeks. Diba? Parang ano na rin yun. Ah, kumbaga, pang break ng routine. Na, hindi yung laging masarap ang buhay mo. Saka promise, na i-enjoy namin siya. So, paano? Tumuna ako sa aking tent na may inflatable bed na merong uh, alcohol stove. Dahil ako ngayon ay isang, ay isang uh, modern camper.
Mauna na tayong magsaing. So, habang tayo ay nagluluto, ay ayusin na natin itong higaan natin dito sa loob ng tent. May dala tayong sleeping bag na sobrang lamig. Meron tayong dalang inflatable pillow na sana hindi pa butas. Luto na yung ating kanin. At lutoy na rin natin yung ulam. Ang ating dinner for tonight ay marinated na pork. Yung ating mantika, mga kalakotsero, ay natulog na. Ano? Sobrang tigas. Painitin lang natin. Pwede na to, mga kalakotsero. Tapos na tayo magluto. All goods na tayo.
Mas na-appreciate ko yung uh,
Yan. Nga pala mga kalakotsero, si Kuya Eli, siya din yung nakasama natin sa Madugong Trail nung nakaraang vlog natin na siguro mauna yun na ma-upload bago ito. So ayan, si Kuya Eli, siya yung nag-drive dun sa motor ko <laughs> nung bumiyahe kami ng bundok dito sa Ordan, ay Binalonan.
Sa Binalonan yun.
Binalonan. Ayan.
Sa Mount, malapit sa Mount Paldingan. Mga kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Lakwatserong Artist at nanonood ka lagi sa kanyang video, palike naman. Like nyo lang yung video niya, tapos subscribe nyo po yung kanyang YouTube channel. Tulungan natin siya para, para naman masuklian itong mga pinaggagawa naming ano, content. Yun lang mga kaibigan. Salamat sa inyong suporta kay Lakwatserong Artist. Solid yan na kaibigan. Lahat ng pagkukulang namin ay siya ang pumupuna. Tulad ng lutuan. Ah, ano pa?
Yun lang.
Yun lang na. <laughs> Hindi, palagi yan pagka nagka-camping kami. Pag walang kaldero, walang masaingan, I mean pag tinatamad na magluto yung ibang kasama, ah, ayaw gumamit ng kahoy or bawal gumamit ng kahoy dun sa area, I mean bawal magsiga para hindi makasunog. Laging to the rescue yung kanyang butane.
Sa wakas mga kalakwatsero, matapos ang napakahabang hirap sa biyahe at napakahabang paghihintay sa pag-prepare ng uh, tulugan at pagkain, sa wakas ay makakakain na tayo. At gaya ng sinabi ko sa last nating biyahe ay malaki ang benefits kapag marami kayo, sama-sama kayo sa pagkain. Sagana tayo sa ulam mga kalakwatsero. Ayan o. <laughs> Meron pa doon. Ito yung prepare natin. Ayan. Ayan, kompleto na ang tropa. Kain na tayo mga kalakwatsero.
Kain.
Alright, tapos na tayo kumain. At syempre, ano pa nga bang gagawin? Hindi, matutulog na tayo. At sana ay magkaroon tayo ng magandang tulog sa grabing lamig na klima. Good night everyone. See you tomorrow. <sighs> Good morning mga kalakwatsero. Mula dito sa napakalamig na kabundukan ng Kibungan. Sobrang lamig. Nagising ako alas dos. Tinignan ko yung temperature, twenty-two degrees Celsius. Pero talaga sobrang lamig, tumatagos. Yan o. Tumagos yung tubig. Yung hamog ba? Ano? Kita ba?
Ayan. Tumagos yung hamog. May tarp pa ako niyan. Tagos pa rin yung hamog dito sa tent ko. So, labas na tayo para may pakita ko sa inyo itong lugar. Kung gaano kaganda. Grabe, ang lalakas ng mga truck dito. Batak na batak. Oh, maning-mani lang oh.
Yan, may source of water na tayo dito. <laughs>
Merong naipong hamog dito sa <laughs> Merong naipong hamog dito sa aking tarp. So naisip ko, ipunin.
Dito, dito, dito.
Kasi kahit paano panghugas ba. Agoy. Puno. Puno bro.
Like kalate.
Aba.
<laughs>
<laughs> Ano? Panghugas ba? So ang first goal natin ay makapagpainit ng tubig para makapagkape. Para kahit papaano ay mabawas-bawasan yung lamig sa katawan. Bago pa tayo maubusan ng tubig ay maghahanap tayo ng water source. Actually kanina naglakad-lakad na kami at may nakita kong hose dito sa may gilid ng kalsada at may sumisirit na konting tubig. Pwede na siguro yun. Kahit panghugas lang. Meron pa naman tayong tubig pang inumin doon. Kahit panghugas lang yung makuha natin. Ito mga kalakotsero, merong sirit dito eh. Pakinabangan natin. Ayos. <laughs> Yan, may tulo na. Balikan na lang natin yan after five minutes. Mga kalakotsero, mali pala ako dun sa ano ko kaninang madaling araw. Kasi yung sa phone ko, ang lumabas is twenty-two degrees Celsius. And sabi nila, Brother Junel, ilang temperature?
fourteen point nine.
fourteen point nine pala. So ganun kalamig ang klima kagabi.
Morning M J S Adventure.
Ito pala yung magiging almusal natin. Corned beef. Wala, mahirapan ka pag ikaw pupunta dito. Hindi pahinga yung issue. Good.
Mm, sarap.
<laughs> Check pala natin yung tubig na sinahod natin dun sa hose. Kung nakargahan ba. Agoy, napuno mga kalakwatsero. Oh, di ba? Pwede na yan, panghugas. So may gagamitin na tayo para sa ating watercolor mamaya. Tapos na tayo makapag-prepare. So, it's time to draw. So, doon tayo pipesto sa inakyatan ni Sir Gio Ong sa vlog niya, kung napanood niyo yun. Actually, nakapag-sketch na rin naman ako. At ang gagawin na lang natin ay magkukulay. Doon tayo magfo-focus. Ito yung sketch natin mga kalakutsero. Ito yung bundok. Ito part na to. Yan, yung kakahuyan na yan. Good thing na meron tayong nakuhang tubig kanina dun sa sumisirit na konti dun sa hose. Tsinaga nating ayan, sahurin. So ito na yung gagamitin nating pang tubig natin sa kulay. Bago na rin yung ating watercolor. Ayan. Binili ko lang yan sa Shopee. eighteen colors. Again mga kalakwatsero, hindi ako expert pa sa pagkukulay. So I'm still learning and study some lessons sa YouTube din. Then
Ayun, talagang nagke-create lang talaga ako hanggang sa mag-improve ng mag-improve. Kasi hindi naman agad-agad eh. Sa isa or dalawang artwork, eh, gamay mo na. Hindi ganun yun eh. Hindi ganun yung process. Kaya para ma-achieve natin yung outcome na gusto nating ma-achieve, so tuloy-tuloy lang kahit pangit yung <laughs> nagagawa nating artwork. So ayan, at tapos na ang lahat mag-prepare ng breakfast. So kakain na naman kami ng agahan.
Grabe Bert, magkakatabi yung mga pagkain namin. Sa'yo talaga, hiniwalay mo.
Oo nga, no?
Kain na tayo mga kaibigan. Kasama ang ating mga kaibigan.
Hindi, okay lang Bert.
At kayo ay nariyan mga kaibigan.
Hiwalay mo lang. Hindi ka namin huhusgahan.
Kain na.
Nosgan eh.
Go ahead.
Sabi siguro ni Albert, mahiya siguro, siguro silang humingi pag malayo.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Eh, ano wish mo?
<laughs>
Wish ko makababa tayo ng ligtas.
Napakasarap kumain habang pinagmamasdan ng napakagandang tanawin. Solid talaga ng napwestuhan namin.
Kain na tayo.
Nagpahinga ako nito ah. Ayaw ko ibigay.
Walang papaalam na to. Kapalan ng mukha na.
Oo. Lagi mo sa atin yan. Oo, wala nga ako na yung bag din.
Tapos na tayong kumain. At di na ako nakipagbabadan sa kwentuhan dahil may tatapusin pa tayong drawing. Okay na to mga kalakotsero. Pirmahan na lang natin. Okay na yan.
So ito na yung ating artwork. Yan, simple lang. <laughs> So magliligpit na tayo ng ating mga gamit para baka maiwanan tayo. Liligpit na yung mga kasama ko. So tatapos na natin yung ating artwork at wala na tayong gagawin. So syempre magliligpit na lang ng mga gamit para makakasibat na tayo pa uwi. At madugo pa yung daanan natin pababa. Maraming salamat sa pagsama sa ating biyahe. Hanggang sa susunod na camping ulit. Paalam mga kalakotsero. Okay, ito.